Galing nga pala ako dun sa kapitbahay, Maring. Ayan, tignan niyo mga maring, oh. Ayan, guys, oh. Tignan niyo. Ito yung nagparty kasi sa kabilang bahay, sa kapitbahay. Ito sa kaibigan ng amo ko. Katabi lang ng bahay nito. Dito. So, pinapapunta ko doon. Kunin ko to yung pagkain. So, ito guys. Ito yung pagkain, guys. Ayan. Kain, ayan. Sarap! Ang sarap ito, guys. Grabe. Ayan, guys. Ang sarap. Yung pagkain, guys, na order sa labas. Kinuha ko. So, mamaya kakain kami at kakain kami lahat nito. Ang sarap nito, guys. Ang sarap ng pagkaluto nito, guys. Akala mo may karne, ano, na ano. Sarap ito, guys. Grabe. Kain tayo mamaya, guys. Ano? Mamaya, guys. <laughs> Mag-aano lang ako ng pagkain ng mga alaga ko. Kasi, papakainin ko sila nito. Lahain ko sila. Ano to, guys, eh, may... Basta masarap to siya, guys. Ang sarap ng pagkaluto. Natikman ko na kasi to eh. Kaya masarap siya. Bagaan mo ko ng pagkain ng mga alaga ko, guys. Para sa kanilang tanghalian. Dito ako sa, ano, dito ako sa kusina. Kasi mag-asikaso ako ng, ano, pagkain niya. Inom lang ako tubig saglit. Oh, well, kaya yung kapitbahay namin, guys. Kapitbahay namin dito, mabait, guys. Ano yan, guys? Kamag-anak ng amo kong babae, yung nandyan, tabi ng bahay namin. Kamag-anak. Kaya pagka yung mga alaga ko, pumupunta kami dyan sa kabila. Tapos minsan, no, yung bata, yung alaga naman doon, ng kaibigan ko, pupunta dito. So, ganun lang, guys. Tawid lang, tapat lang. Magkatabi lang, guys. Tabi lang ng bahay nito yung bahay na yan. Kaibigan ng amo ko. Bali kamag-anak yan ng amo ko, guys. Amo kong babae, kamag-anak niya yan. Yan. So, ayan, guys, ang pagkain.